Isang simpleng maglolong lang si Mario, ngunit isang gabi, tinakas niya ang isang sanggol na hindi niya alam, anak pala ng aswang. Ano ang gagawin mo kung ang batang karga mo ang siyang magpapasya sa kapalaran ng buong mundo? Manood hanggang dulo at tuklasin ang kwento ng maglolong na humarap sa pinakamadilim na gabi ng kanyang buhay. Tahimik ang baryo nang sumapit ang hating gabi. Tanging huni ng kuliglig at lagaslas ng dahon ang naririnig. Sa lilim ng punong balete, naglalakad si Mario, isang maglolong. Hawak niya ang kanyang bilao, puno ng bagong hinabing basket. Ngunit malamig ang hangin, mas malamig kaysa karaniwan. Parang may matang nakamasid sa bawat hakbang niya. Sumingaw ang amoy ng bulok na karne, matalim, nakakasuya. Napahinto siya, kinilabutan ang kanyang batok. Sa dulo ng daan, may isang maliit na nilalang na umiiyak. Isang bata, walang saplot, nanginginig sa lamig. Lumapit si Mario, nanginginig ang tuhod, hindi alam kung aatras o lalapit. Ngunit nang masilayan niya ang mukha ng bata, parang kinurot ang kanyang puso. Mata ng isang inosente, nangingilid ang luha. Karga niya ang bata, mahigpit, at ramdam niya ang bigat nito. Ngunit sa likod ng mga puno, may mabigat na yabag. Parang mga kuko na humahagod sa lupa. Kasabay ng ihip ng hangin, narinig niya ang isang malalim na huni. "Isa akin yan ni." Bulong na parang galing sa ilalim ng lupa. Nanginginig ang kanyang buong katawan. Ramdam niya ang init ng hininga sa kanyang batok, kahit walang tao sa likod niya. At sa kanyang braso, unti-unting nagbabago ang balat ng bata. Nagiging kulay abo, malamig, parang bato. Narinig niya ang ungol, mahaba, gutom na gutom. Tumingin siya sa dilim at doon lumitaw ang nilalang. Matangkad, walang mata, ngunit may ngiting punit mula tainga hanggang tainga. Sa gilid ng ngiti, nakalaylay ang dila, mahaba, dumadampi sa lupa. At sa sandaling iyon, napagtanto ni Mario. Ang bata sa kanyang bisig ay anak ng aswang. Nanigas si Mario, halos hindi makahinga. Ang bigat ng bata sa kanyang bisig ay parang bato, ngunit ayaw niyang bitawan. Ramdam niya ang pintig ng pulso ng bata, mabagal, parang unti-unting nawawala. Sa harap niya, nakatayo ang nilalang, nakayuko, ngunit ang mga mata nitong itim na hukay ay tila sumisilip sa kanyang kaluluwa. Nanginginig ang mga tuhod niya, pero umatras siya ng dahan-dahan. Ayaw niyang ipahalata ang kanyang takot. Ngunit bawat hakbang niya ay sinusundan ng mabigat na yabag ng nilalang. Nagkaluskos ang mga tuyong dahon, at kasabay nito, isang amoy ng asido ang kumalat sa hangin. Nalagutan siya ng hininga, sapagkat alam niyang hindi iyon karaniwang halimaw. Nilapit niya ang bata sa kanyang dibdib, pinisil ang kanyang bibig para hindi umiyak. Ngunit ang bata ay kumikilos, parang gusto siyang kumawala. "Papa ni."
Mahina ang bulong ng bata at iyon ang nagpatigil kay Mario. Ang malamig na pawis ay bumagsak mula sa kanyang sentido. Kung anak ito ng aswang, bakit niya tinatawag na papa? Nabalot siya ng mas matinding pangamba. Ang mga anino ng puno ay humaba, parang mga kamay na sumusubok abutin siya. Tumakbo si Mario, humahampas ang hangin sa kanyang mukha, hawak-hawak pa rin ang bata. Ang mga yabag ng nilalang ay bumibilis, lumalapit, sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Mula sa dilim, may pumunit na huni, isang iyak na hindi tao, hindi hayop, kundi isang nilalang na sabik pumatay. Nabaling ang tingin niya sa daan, ngunit pamilyar na baryo ay naglaho. Parang naglalakad siya sa isang gubat na hindi niya kilala. Bawat puno ay tila buhay, sumusunod ang mga mata sa kanyang pagtakbo. Ang bata ay nagsimulang mangisay, nanginginig ang maliit na katawan, at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang maitim na usok. Nanlaki ang mga mata ni Mario, ngunit lalo niyang hinigpitan ang pagkakayakap. Hindi niya alam kung bakit, ngunit dama niya na kailangang ilayo ang batang ito mula sa nilalang. Sa likod niya, lumakas ang yabag, hindi na lang isa, kundi parang marami. Mga halakhak na pabulong, mga tinig na sabay-sabay na umuusal ng, "Ibalik mo siya, ibalik mo siya." Mabilis siyang lumiko, halos madapa sa ugat ng puno. Ngunit sa harap niya ay tumambad ang isang kubo, luma, halos giba na. Nagliwanag ang loob ng kubo, tila may kandilang nakasindi. Wala siyang ibang mapagpipilian kundi tumakbo papasok. Pagkapasok niya, bigla itong nagsara, parang may puwersang hindi nakikita. Sa loob, malamlam ang liwanag at sa gitna ng kubo ay may matandang babae. Nakatitig ito kay Mario at sa kanyang mga mata ay may awa. "Tinakas mo ang hindi mo dapat hawakan," bulong ng matanda, habang ang bata sa kanyang mga bisig ay muling huminga ng malalim. Ang mga halakhak sa labas ay mas lumakas, umuuga ang dingding ng kubo. Ngunit ang matanda ay kumilos, kumaway ng kamay at biglang nagliwanag ang paligid. Napasinghap si Mario at sa unang pagkakataon, nasilayan niya ang buong anyo ng bata sa kanyang bisig. Hindi na ito ordinaryong sanggol. Sa kanyang balat ay may nakaukit na mga simbolo, nagliliwanag sa dilim. At sa kanyang mga mata, nag-aalab ang apoy na kulay pula. Nanlaki ang mga mata ni Mario habang nakatingin sa sanggol. Ang liwanag mula sa mga simbolo sa balat ng bata ay nagbigay ng kakaibang init at bigat. Parang may buhay ang bawat guhit, gumagalaw, humahaplos sa kanyang balat. Nanginig ang kanyang mga kamay ngunit hindi niya magawang bitawan ang sanggol. Sa labas ng kubo, dumadagundong ang mga yabag. Parang dose-dosenang nilalang ang naglalakad paikot, nagbabantay, handang sumalakay. Nanginginig ang mga dingding, bumabalikwas ang bubong, at lumalakas ang halakhak ng mga aswang.
Tumingin si Mario sa matanda, nangingilid ang pawis sa kanyang noo. "Sino ka? Ano itong bata?" halos pasigaw niyang tanong. Ang matanda ay dahan-dahang lumapit, may dala siyang maliit na palayok na puno ng abo. "Isa siyang tanda ng sumpa," sagot ng matanda, mabigat ang tinig. "Anak siya ng aswang, ngunit hindi siya kagaya nila." Sumilay ang pag-aalinlangan sa mukha ni Mario. "Hindi siya kagaya nila," bulong niya, hawak pa rin ang sanggol na ngayon ay muling nagsisimulang mangisay. "Tignan mo ang kanyang mga mata," wika ng matanda. Sumulyap si Mario at ang bata ay muling tumingin sa kanya. Mata ng tao, mata ng inosente, ngunit may apoy na nagkukubli sa kailaliman. "Ang batang hawak mo," patuloy ng matanda, ay nilalang na isinilang upang putulin ang dugong halimaw sa kanilang lahi. Ngunit kung makuha nila siya, magiging hari siya ng mga aswang. Nalagutan ng hininga si Mario sa narinig. Hari ng mga aswang. Isang inosenteng sanggol na maaaring maging tagapagdala ng kapahamakan. Sa labas, mas dumagundong ang mga yabag. Biglang sumabog ang isa sa dingding ng kubo. Lumabas ang mahabang dila, humahampas sa hangin, pilit inaabot ang sanggol. Napaatras si Mario, napakapit ng mahigpit sa bata. Ang matanda ay mabilis na kumilos, kumuha ng abo mula sa palayok at itinapon sa dila. Umusok ito, nagliyab at narinig ang sigaw ng nilalang sa labas. "Umalis na kayo rito," sigaw ng matanda kay Mario. "Huwag kang lumingon. Dalhin mo siya sa bundok ng Dungaw. Doon lamang siya ligtas." Nag-aalab ang paligid, halos bumigay na ang bubong ng kubo. Ngunit hawak ni Mario ang bata, at sa kabila ng takot, naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad. Tumakbo siya palabas ng kubo. Sumalubong sa kanya ang malamig na hangin at ang nakakatulig na huni ng mga aswang. Sa itaas ng mga puno, nakabitin ang kanilang mga anino, naglalaway, nakatitig sa kanya. Ngunit sa bawat hakbang niya, tila may puwersang humaharang sa mga ito. Ang bata ay muling umiyak at ang kanyang mga luha ay naging liwanag na parang apoy ng sulo. Nagliyab ang daan sa harap nila, gumuhit ng apoy na nagtaboy sa mga nilalang. Napatigil si Mario, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Ngunit alam niyang hindi siya maaaring huminto. Ang boses ng matanda ay umalingawngaw sa kanyang isip. "Dadalhin mo siya sa bundok ng Dungaw, doon siya magsisimula." Habang tumatakbo siya sa gitna ng dilim, sa gitna ng kagubatan na hindi na niya kilala, isang bagay ang unti-unting lumilinaw sa kanyang isipan. Hindi na siya basta isang maglolong. Siya na ngayon ang tagapagdala ng isang kapalarang magpapasya sa kinabukasan ng mga tao at ng mga halimaw.
Matagal nang tumatakbo si Mario, halos mawalan na ng hininga. Ang kagubatan ay walang katapusan, parang paulit-ulit na daan na bumabalik sa pinanggalingan. Ngunit sa bawat hakbang, ang apoy mula sa luha ng bata ay nagsisilbing gabay. Parang nag-iiwan ito ng bakas sa lupa na hindi kayang apakan ng mga halimaw. Sa likod niya, naririnig pa rin niya ang halakhak ng mga aswang. Minsan ay malapit, minsan ay malayo, ngunit laging nakasunod. Ang kanilang huni ay parang hangin na bumubulong ng kamatayan. Isa sa amin siya, ibalik mo siya bago ka lamunin ng dilim di. Napakagat ng labi si Mario. Hindi siya magpapatalo, kahit simpleng maglolong lamang siya. Higpit ang kapit niya sa bata, at ang bawat tibok ng maliit na puso nito ay nagbibigay sa kanya ng lakas. Lumipas ang ilang oras ng paglalakad at pagtakas, hanggang sa maramdaman niya ang bigat ng lupa sa ilalim. Umangat ang daan, papaitaas. Bundok T. Bulong niya sa sarili, hingal na hingal. Natanaw niya ang tuktok ng bundok ng Dungaw, nababalot ng makapal na ulap, tila mailiwanag na kumikislap sa pagitan ng mga ulap. Ngunit bago pa siya makalapit, isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Mula sa mga puno, bumagsak ang tatlong aswang, nakaharang sa kanyang daraanan. Ang kanilang mga katawan ay baluktot, mahahaba ang mga kuko, at ang mga mata ay nagliliyab sa gutom. Isa sa kanila ang humisi, naglalaway. Ibalik mo ang aming hari. Umigting ang takot sa dibdib ni Mario. Ngunit bago pa siya makagalaw, ang bata ay muling umiyak. Ngunit hindi ordinaryong iyak. Kasabay ng kanyang pag-iyak ay lumabas ang malakas na sigaw na parang kulog. Yumugyog ang lupa at ang mga aswang ay napaatras. Sa kanilang balat, nagsilabasan ang paso, parang sinunog ng apoy na hindi nakikita. Sumigaw ang isa, hindi pa siya ganap. Hindi pa siya pwedeng gumising. Muling tumakbo si Mario, gamit ang pagkakataong nakalayo siya. Mas mabilis ang kanyang mga paa kaysa dati, parang may puwersang nagtutulak sa kanya paakyat. Ngunit habang papalapit siya sa bundok, mas dumadami ang mga aninong sumusunod. Sa gilid ng kanyang paningin, nakikita niya ang mga mata, mapupula, nagbabantay. Ang mga halakhak ay naging palahaw, malupit, gutom. Hanggang sa marating niya ang paanan ng bundok. Doon, may nakatayong malaking bato, may mga sinaunang ukit na hindi niya maintindihan. Nagliwanag ang mga simbolo sa bato nang lapitan niya ito. Parang kinikilala ang bata na kanyang karga. Sa biglang pagdampi ng liwanag, bumukas ang bato na tila pinto. Napanganga si Mario, hindi makapaniwala. Ngunit bago siya makapasok, lumundag ang isa sa mga aswang at inabot ang kanyang balikat. Matalim ang kuko, bumaon sa kanyang laman. Napaaray si Mario, ngunit hindi niya binitiwan ang sanggol. Sa halip, itinulak siya ng liwanag mula sa bato, tinangay silang dalawa papasok. Nang muling dumilat ang kanyang mga mata, nasa loob na siya ng isang kuweba. Tahimik. Malamig.
At sa malayo, may ilaw na kulay ginto. Habang lumalapit siya, nakita niya ang mga estatwa ng matatandang mandirigma, nakapila, parang nagbabantay. Ang sanggol sa kanyang bisig ay tumigil sa pag-iyak. Ngunit sa halip, ngumiti ito sa kanya. At sa kanyang maliit na tinig, nagsalita ito ng malinaw. "Papa, dito nagsisimula ang lahat." Nanindig ang balahibo ni Mario. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o maniwala. Dahil ang mga salitang iyon ay hindi ordinaryong tinig ng isang bata. Ito ay tinig ng isang nilalang na may dalang kapangyarihang kayang baguhin ang mundo. Nakatayo si Mario sa harap ng gintong liwanag. Humihigpit ang kanyang paghinga, hindi niya mawari kung saan siya naroroon. Tahimik ang kuweba, tanging pagtulo ng tubig ang maririnig, kasabay ng tibok ng kanyang dibdib. Inilapit niya ang sanggol at sa bawat hakbang ay mas luminaw ang liwanag. Parang hinihila sila ng puwersa, hindi niya na kayang tumigil. Pagdating sa dulo, tumambad ang isang dambuhalang bato. May nakaukit na mga sinaunang simbolo, mas kumikislap kaysa sa nakita niya sa labas. At sa gitna ng bato, may bilog na parang duyan. Tumingin siya sa sanggol, nakangiti pa rin ito. Ngunit ang ngiti ay hindi ng inosenteng bata. Ito ay ngiti ng isang nilalang na nakakaalam ng kanyang pinagmulan. "Papa ni." Muli itong nagsalita. "Mahalaga ka sa aking kapalaran." Nanginig ang katawan ni Mario. Paano nakakapagsalita ang isang sanggol? Ngunit bago siya makapagtanong, lumitaw sa paligid ang mga anino. Mga hugis na parang usok, lumulutang, walang mukha, ngunit puno ng tinig. Ito ang supling, ito ang magpapasya. Ibalik siya bago magising ang dugo. Napaluhod si Mario sa bigat ng tinig na parang kumakalabog sa kanyang utak. Inilapag niya ang sanggol sa bilog ng bato. Biglang nagliyab ang mga simbolo, naglagablab na parang apoy na ginto. Umangat ang sanggol, nakalutang sa ere, at ang mga simbolo sa kanyang balat ay kumikislap. Ang mga anino ay nagsisigawan, naglalaban-laban, parang naguguluhan. Bigla, may nagpakitang anyo mula sa dilim ng kuweba. Isang matandang mandirigmang animoy espiritu, nakasuot ng baluti na yari sa bakal at apoy. "Maglolong ni." Malalim ang tinig nito. "Ikaw ang napili upang maging tagapangalaga ng batang ito." Halos mabasag ang puso ni Mario sa kaba. "Hindi ko siya anak, isa lang akong hampas lupa, isang habi ng kahoy at kawayan ang alam ko." Ngunit tinitigan siya ng mandirigma, matalim ang mga mata. Hindi dugo ang batayan ng pagiging ama. Ang nagdadala, ang nagpoprotekta, ang hindi sumusuko, siya ang tunay na magulang. Napatitig si Mario sa bata. At doon niya naramdaman ang kakaibang bigat, hindi na lamang takot kundi isang uri ng pananagutan. Muling nag-iba ang tinig ng sanggol. "Pipiliin ko ang aking daan, ngunit kailangan mo akong gabayan." Mula sa likod ng kuweba, narinig ang muling dagundong. Nagbabalik ang mga aswang.
Mas marami, mas mabangis, at mas sabik kaysa dati. Ang dingding ng kuweba ay umuuga, ang mga bato ay nagbabagsakan. Hinugot ng mandirigmang espiritu ang kanyang espada, kumislap ito na parang kidlat. Ngunit bago niya ito ibigay kay Mario, sinabi niya, "Kung tatanggapin mo ang kapalaran, hindi ka na magiging karaniwang tao. Ang buhay mo ay magiging kapalit ng sanggol na ito." Humigpit ang mga kamao ni Mario. Ramdam niya ang kirot sa kanyang balikat kung saan siya nasugatan ng kuko ng aswang. Ramdam niya ang pagod, ang gutom at ang takot. Ngunit higit sa lahat, ramdam niya ang tibok ng puso ng bata na para bang umaasa lamang sa kanya. Inabot niya ang espada. Kumislap ang paligid at sa sandaling iyon, parang dumaloy sa kanyang katawan ang libong sigaw ng mga mandirigma ng nakaraan. Tumindig siya, hawak ang bata sa isang braso at ang espada sa kabila. Humaharurot ang mga aswang sa lagusan ng kuweba. Nakanganga, naglalaway, sabay-sabay na sumisigaw. At doon, sa gitna ng dilim, sa gitna ng dagundong ng halimaw at apoy, sumigaw si Mario ng buong lakas. "Hindi ko siya ibibigay." Umalingawngaw ang tinig niya, parang kulog na nagpagalaw sa buong kuweba. Ang sanggol ay muling nagliyab, ang mga mata ay nagningas, at ang buong bundok ng Dungaw ay yumanig. Umalingawngaw ang buong bundok ng Dungaw. Nagbagsakan ang mga bato, yumanig ang lupa, at nagliyab ang hangin sa liwanag na nagmumula sa sanggol. Sa kanyang mga bisig, kumikislap ang maliit na katawan ng bata, habang sa kanyang kamay ay nag-aalab ang espada ng mga mandirigma. Sumugod ang mga aswang, sabay-sabay na halakhak ng gutom at galit. Ngunit sa bawat indayog ng espada, gumuhit ang liwanag na pumupunit sa kanilang balat. Isang sigaw ang pinakawalan ni Mario, buong lakas, buong tapang. "Hindi ninyo siya makukuha." Isa-isang nasusunog ang mga nilalang, nagiging abo na tinatangay ng hangin. Ang mga halakhak ay napalitan ng mga palahaw hanggang sa tuluyang nawala ang kanilang mga tinig. Sa huling pag-indayog ng espada, nagdilim ang paligid. Pagkatapos, katahimikan. Nakahandusay si Mario, hingal na hingal, halos bumigay ang kanyang katawan. Ngunit ang sanggol ay nakatingin pa rin sa kanya, tahimik at ngumiti. "Papaligtas na tayo." Napaluha si Mario, hindi na niya pinigil ang damdamin. Hindi siya nakatapos ng pag-aaral, hindi siya kilala ng bayan, isa lamang siyang maglolong. Ngunit sa gabing iyon, naging tagapangalaga siya ng kinabukasan. Lumapit ang espiritu ng mandirigma, ngumiti at nagbigay pugay. "Ito na ang simula, Mario. Hindi matatapos dito ang laban, ngunit binago mo ang kanyang kapalaran." Sa unti-unting paglaho ng liwanag, naramdaman ni Mario ang katahimikan ng bundok. Ang mga aswang ay umatras, ang gabi ay muling naging payapa. Tumingin siya sa ulap, sa mga bituin na kumikislap, at muling niyakap ang sanggol.
Sa kanyang puso, alam niya. Hindi man siya ang ama sa dugo, siya ang magiging ama sa tadhana. At ang bata, ang minsang itinuring na anak ng halimaw, ay magkakaroon ng pagkakataong pumili ng daang magliligtas sa tao at sa kanyang lahi. Doon nagtapos ang gabi ng takot. At nagsimula ang kwento ng isang maglolong na nagligtas sa anak ng aswang. Natakasan man ni Mario ang halimaw, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan niya madadala ang bata, kung mismong dugo nito ang hinahanap ng dilim? Sa bawat huni ng kwago at sa bawat hampas ng hangin, baka naroon na muli ang mga matang pula. Sa katahimikan ng gabi, nawala si Mario at ang sanggol sa dilim ng kagubatan. Ngunit ang anino ng aswang nananatiling nagmamasid. At hanggang ngayon, walang nakakaalam kung sino ang tunay na nailigtas at sino ang isinumpa. Natakasan man ni Mario ang halimaw, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan niya madadala ang bata, kung mismong dugo nito ang hinahanap ng dilim? Sa bawat huni ng kwago at sa bawat hampas ng hangin, baka naroon na muli ang mga matang pula.